Meron palang nag-message sa akin, nagtatanong siya kung bakit nga daw ba ako umalis sa Japan. And since may time ako ngayon dito sa tabing dagat sa Okinawa, isasagutin ko yan. Nandito pala tayo sa tabing dagat. Central Okinawa to. Sasagutin natin yung reason. So, actually hindi naman ako nag-resign sa Japan dahil sa ayoko ng trabaho or nabababaan ako sa sahod. It's just that merong ibang opportunities na pwede kong itry and ayoko kasing pagsisihan yung mga bagay na gusto kong gawin pero hindi ko siya magawa dahil sa restraints ng sinasabi ng ibang tao, like kapag nasa Japan ka na, may visa ka na, sayang, ganyan. Pero for me, since nandun naman na yung knowledge ko sa Japan, like marunong na ako mag-Japanese, may networks na ako sa Japan, and nagkaroon ako ng opportunity like this na makapag travel or maging influencer na kumikita naman ng kapareho ng kinikita ko sa Japan. Pinili ko lang tong opportunity na maging free ngayong taon, 2025. Kasi nga, ayokong may pagsisihan. At alam naman nating lahat na hindi na tayo bumabata, tumatanda tayo, humihina yung katawan natin. And ayokong pagsisihan na kapag tanda ko is saka ko lang magagawa tong mga bagay na to. Kaya ngayong taon, pinagbigyan ko ng chance yung sarili ko na mag-travel, itatry ko yung ganitong klase ng lifestyle. Kung kaya ko ba, edi itutuloy-tuloy ko. Kung hindi, edi babalik ako sa pagtatrabaho or hahanap ako ng ibang mga way para kumita. So, yun yung reason. For me, ano pa rin naman, worth it pa rin mag-Japan, lalo na kung i-compare mo siya sa Pilipinas. And recently nga may na-meet akong Vietnamese dito na trainee na nagbabayad pala sila ng malaki. Mas malaki pa sa binayad ko sa unang taon ko as a student dito sa Japan para lang makapagtrabaho. So, for me, kung magte-trainee ka dito, mag-SSW ka, compared sa kung mag-work ka sa Pilipinas, worth it pa rin namang mag-Japan. Ako kasi, swerte lang din talaga ako na meron akong choice. Pero kung wala akong choice na ganito, wala akong options na pwedeng piliin, for sure, nasa workforce pa rin ako sa Japan. Yun. Yun yung reason kung bakit ako umalis sa Japan. So, I think, maraming hindi makakaintindi or masasayangan. Pero, for me kasi, ngayong bata pa tayo, maganda na na-enjoy natin yung life na gusto natin, kung saan tayo masaya. So, yun yung reason kung bakit nag-stop akong mag-work sa Japan. Pero, still, bumabalik-balik ako sa Japan kasi nga, Naniniwala ako na si Japan is yung lucky place ko. And si Japan yung nagbigay sa akin ng opportunity na meron ako ngayon at ng life na tinatamasa ko ngayon. And yun, kaya sa lahat ng nakakaintindi, thank you so much always for supporting my vlog. And I hope na marami pa tayong pagsamahan. And kung may mga tanong kayo, comment lang kayo dyan sa baba. So yun lang, thank you so much for watching. Bye bye.